dalawang magkapatid sweet na sweet si Seven at Nathan eh, yan ito yan ang ano, magkabarkada magkabarkada dalawang magkabarkada ng magkapatid wala sare, Dente sansare ay para sa mga lamok para hindi kagatin ng lamok si Nathan ayan, naglalagay siya ng para hindi siya kagatin ng lamok may lamok sa kulam mo Focus on eh Sì, Stefano, che l'autobus è? Che numero? Che numero è autobus? Guarda solo il numero. Che numero è autobus, bello. Stefano? Non l'ho visto ancora, 39. Che numero è l'autobus? È la 39. È ancora 39? Sì, è la 39. Ma perché è finito? L'ho letto io. Ayan, maglalagay siya hanggang sa ano, amay. Para daw hindi kagatin ng lamok. Kaya dito sa park ay maraming ano, lamok. Ayan, tuyok, Ek, pat. Pat. Baka daw yung baka daw masira yung ano nila. Ah, uh, ng kutis sa mga lamok. <laughs> Dito ay tapo. Dito tapo.